News.
At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Naging mapayapa ang unang araw ng undas sa San Francisco Public Cemetery sa lungsod ng Cauayan. Sa panayam ng I F M News Team kay Patrol Supervisor Police Lieutenant uh, Oliver Aluning, bagamat hindi mahulugang karayom ang bumisitang individual kahapon sa nasabing sementeryo ay wala namang naitalang kaguluhan at hindi kaaya-ayang insidente. Aniya, bahagyamang uh, bumi- bumigat ang daloy ng trapiko ay napanatili pa rin ang kaayusan sa mga ito sa tulong ng non-governmental offices katulad ng ma mga naka, ma, ang MASA Task Force at Guardians. Dagdag pa niya, wala ring naitalang lumabag sa mga patakarang ipinatutupad sa lugar at naitalang nasaktan o nangailangan ng atensyong medikal. Samantala, inaasahan naman na dadagsa pa rin ang bilang ng mga magtutungo sa nasabing libingan ngayong araw at bukas ikatlo ng Nobyembre.